Gear selector ang tawag sa kambyo para sa mga automatic transmission na sasakyan at gear stick naman ang sa mga manual. Dahil ang mga transmission ang pangunahing pinagkaiba ng mga automatic sa mga manual, magkaiba rin ang paraan ng pag-operate sa mga kambyo nito. Isang madali at isang mano-mano. Di tulad ng sa mga manual, napakasimple at napakadaling gamitin ng gear selector ng mga automatic na sasakyan dahil isang beses mo lang itong ilalagay sa D o sa drive kapag sa pabanteng direksyon at kusa na itong maglilipat sa iba't ibang gears depende sa bilis at bagal ng patakbo ng sasakyan. Ang pinagkapareho lang nito ay ang neutral, kung saan hindi direktang nakakabit ang transmission sa makina, at ang reverse kapag gusto mong paatrasin ang sasakyan. Pero hindi dito nagtatapos ang mga kayang gawin ng mga automatic na sasakyan dahil kung mapapansin mo, meron pang ibang pagpipilian sa mga gear selector na wala sa mga manual na sasakyan. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro kung ano at para saan ginagamit ang mga ito kapag nagmamaneho ng isang automatic na sasakyan. Meron na akong ginawang video sa kung paano at ang mga dapat gawin at dapat iwasan kapag magmamaneho ng isang automatic na sasakyan. Kaya kung hindi mo pa yun napapanood, pwede mo itong hanapin sa aking channel at pati na rin ang iba pang mga videos tungkol sa mga basic ng pagmamaneho. Huwag rin kalimutang mag-subscribe dito sa Pinoy Car Guy Channel dahil marami pa akong inihandang mga videos tungkol sa mga sasakyan na siguradong makakatulong sa iyo. Ang isa sa mga advantage ng pagmamaneho ng manual ay ang mas ramdam mo ang connection mo bilang driver sa mismong sasakyan dahil mas kontrolado at mas madali mong magagawa ang takbo na gusto mo dahil ikaw mismo ang maglilipat sa gear na pipiliin mo. Mas madali kapag gusto mong biglaang hatak sa takbo ng sasakyan dahil mas mabilis mong maililipat ang kambyo sa mas mababang gear kapag halimbawa sa pag-overtake ng mabilisan katulad ng sa isang mahabang sasakyan. Mas madali rin kapag sa paakyat na kalsada dahil ililipat mo lang ito sa mas mabababang gear para mas malakas ang puwersa at ganoon din sa pababa para sa engine brake na nakakatulong sa sasakyan na palaging kontrolado at mas madali rin itong pabagalin kapag kinakailangan. Ang lahat ng mga ito ay pwede mo rin gawin sa mga automatic na sasakyan sa pamamagitan ng iba pang mga gears na pwede mong gamitin gamit ang gear selector. At bukod pa rito, meron rin gear sa mga automatic transmission na pwedeng pagpilian na wala sa mga manual katulad ng P o park position, at yan ang aalamin natin para sa videong ito. Kapag nakalagay dito ang gear selector, merong parking pawl sa loob ng automatic transmission ang nakalock sa output shaft kaya hindi basta-basta iikot o gagalaw ang mga gulong ng sasakyan. Malaking tulong ito sa handbrake lalo na kapag nakapark sa hindi pantay na kalsada.
Kailangan ring nakalagay muna sa park position ang selector kapag i-start at papatayin ang sasakyan para pwede mong mahugot ang susi mula sa ignition switch. Pero kapag ililipat mo ang gear selector sa park position, siguraduhin na tuluyang nakahinto ang sasakyan dahil maaari itong magdulot ng masamang epekto sa parking pole o sa output shaft kapag hindi mo ito ginagawa ng maayos. Kaya rin naman itong gawin sa mga manual na sasakyan sa pamamagitan ng paglagay ng kambyo sa primera o kaya sa reverse kapag nakapatay na ang makina at nakataas na ang parking brake. At mula sa park position, kapag ibinaba ito ng isang beses, ay pupunta ito sa reverse at ang kasunod nito ay ang neutral kung saan wala namang pinagkaiba sa mga manual na sasakyan. Mula sa D o sa drive position, ang pangunahing pinagkaiba ng mga automatic transmission dahil ito ang katumbas ng lahat ng gear sa mga manual na sasakyan sa paabanteng direksyon. Ito ang ginagamit sa normal na pagmamaneho mula sa pagpaarangkada hanggang sa top speed ng sasakyan. At katulad rin ng paglipat sa park position, kailangan mo rin munang ihinto ng tuluyan ang sasakyan kapag ililipat mo ang gear selector sa drive o sa reverse mula sa kabilang direksyon. Pero bukod sa drive, meron pang ibang gears na makikita sa ibaba nito na ginawa para lang sa mga piling sitwasyon. At katulad ng sa drive, pareho ring paabante ang direksyon ng takbo nito. Depende sa tatak at modelo ng sasakyan, nagkakaiba-iba ang mga nakalagay at tawag sa mga ito. Ang ibang sasakyan ay merong three, two, one, L, at iba pa, pero ang mga pangunahing gamit nito ay kapag sa mga paakyat at sa pababang kalsada. Ito ang katumbas ng mga mas mabababang gear sa mga manual sasakyan para sa mas malakas na puwersa para itulak paabante ang sasakyan kahit sa mga matatarik na kalsada. At katulad rin ng sa manual, dahil mas malakas ang puwersa nito, ay mas malakas rin ang konsumo nito sa gasolina o krudo kumpara kapag nakalagay ito sa D o sa drive. Sa mga sasakyan katulad nitong Suzuki Ertiga, ang two o ang low two ay kayang magdagdag ng puwersa sa sasakyan kapag sa paakyat na kalsada at nagbibigay rin ito ng mas malakas na engine brake kapag sa pababa. Mas madali ang pag-akyat at pagbaba nito kumpara sa drive, kaya kung hindi ka sigurado, ilipat mo ito dito kapag sa hindi pantay na kalsada. Ito ang katumbas ng segunda sa manual na sasakyan. Maliban sa mas malakas ang puwersa nito, limitado lang ang bilis nito, kaya matapos na makaakyat o makababa at makabalik sa pantay na kalsada, agad na ibalik sa drive ang gear selector para muling makabalik sa normal ang bilis ng takbo ng sasakyan.
Pero kapag sa ibang paakyat at pababang kalsada katulad ng sa mga flyover at iba pang mga tulay, hindi mo na ito kailangang ilipat sa low two dahil kaya naman itong akyatin gamit lang ang D o ang drive. Pero sa mga biglaang paakyat na daan katulad ng sa mga mall at iba pa, mas mainam kung gamitin ang two dito, lalo na kung maraming sakay ang sasakyan. Pero sa mga sitwasyon na kinakailangan nun ng pinakamalakas na pwersa ng sasakyan, pwede mong ilipat ang gear selector ng isa pa pababa para magamit mo ang low one na katumbas ng primera kapag sa mga manual na sasakyan. Meron ring iba't ibang paraan ng paglilipat-lipat ng gear selector depende sa disenyo nito. Katulad nitong sa Ertiga kung saan nakahanay sa isang tuwid na linya mula sa itaas hanggang pababa. Meron itong knob button para hindi mo aksidenteng mailipat ang selector sa maling gear. Maliban sa nakalagay sa on position ng ignition switch at pag-apat sa brake pedal, kailangan mo rin munang pindutin ang knob button bago mo pwedeng ilipat ang gear selector mula sa park position papunta sa reverse. Pero mula sa reverse papunta sa neutral at mula sa neutral papunta sa drive, hindi mo na ito kailangan pindutin. At kapag gusto mo naman itong ilipat mula sa drive papunta sa kahit alinman sa dalawang gear sa ibaba, kailangan mo ulit itong pindutin pero kahit hindi naapakan ang brake pedal. At mula naman sa mga ito, hindi mo na kailangan pindutin ang knob button pabalik sa drive hanggang sa neutral. Pero mula sa neutral at gusto mo namang ilipat papunta sa reverse o pabalik sa park position, kailangan mo na ulit itong pindutin. Ang mga sasakyan na merong automatic transaxle at kailangang naka-on ang ignition switch bago mo pwedeng mailipat ang selector mula sa park position katulad pa rin nitong Ertiga, may mga pagkakataon kung saan hindi ito gumagana kapag nagkakaroon ng problema sa kuryente ng sasakyan. Kapag hindi ito naidaan sa jumpstart para gumana, pwede mong gamitin ang shift lock na makikita sa bandang kaliwa at itaas ng gear selector. At may ilang hakbang para maisagawa mo ito ng maayos. Una ay siguraduhin nakataas ang parking brake. Kapag umaandar naman ang makina, ay kailangan mo muna itong patayin. Ang pangatlo ay dapat na nakalagay sa on position ang ignition switch. Ang sunod ay alisin ang takip ng release button. Ang panglima ay itulak pa ibaba ang release button sa pamamagitan ng ekstrang susi o kahit anong matigas na bagay na magkakasya dito. At ang panghuli ay pindutin naman ang knob button at ilipat ang gear selector mula sa park position. Ang paraang ito ay ginagawa lamang sa mga sitwasyon na kinakailangan. Pero kapag hindi pa rin ito gumana, agad itong patingnan sa eksperto para ayusin.
Maliban naman sa release knob button, meron pang isang knob button na makikita dito sa kaliwang bahagi ng gear selector. Pero bago mo ito maintindihan, dapat ay alam mo muna kung ano ang overdrive. Ang transaxle nitong Ertiga ay four speed, pero three speed lang sa ordinaryong gears at nadadagdagan ito ng pang-apat at ito ang tinatawag na overdrive kung saan ito rin ang pinakamataas na gear ng transmission sa mga automatic na sasakyan. Pinapababa rin ito ang R P M ng makina kapag umaabot na sa takdang bilis ng sasakyan, kaya nagdudulot rin ito ng mas matipid na konsumo sa gasolina habang mas pinapabilis rin ito ang takbo ng sasakyan. Kaya kapag sa normal na pagmamaneho, dapat ay laging naka-on ang overdrive gear. At para makasiguro, kailangan ay walang nakikitang overdrive o O D off sa instrument cluster. Kapag pinindot mo ang button nito, ay hindi gagana ang overdrive gear, kaya mapapalitan ng four speed ng three speed automatic transaxle at iilaw rin ang overdrive off sa instrument cluster. At kapag naka-off na at three speed na lang, mas limitado na rin ang bilis ng takbo ng sasakyan, kaya mas malakas na rin ang fuel consumption nito at mararamdaman mo rin na mas hirap na ang makina at hindi na rin masyadong nadadagdagan ang bilis ng sasakyan kumpara kapag naka-on ang overdrive. Kaya ang tanong, bakit pa kailangang i-off ang overdrive kung ganito rin lang ang mangyayari sa sasakyan? Sa totoo lang, malaki ang silbi ng pag-on at pag-off ng overdrive sa mga piling sitwasyon at isa na dito ay ang sa medyo paakyat at paliko-likong daan dahil mas magiging swabe ang takbo mo sa ganitong kalsada dahil hindi na ito maglilipat-lipat sa ibang gears ng madalas sapagkat nabawasan na ito ng isa. Kapag kaunti lang o magaan ang sakay ng sasakyan at hindi naman masyadong mataas ang paakyat o pababang kalsada, pwedeng ito na lang ang gamitin mo sa halip na low one dahil medyo malakas na rin ang engine brake nito. Pero kapag nakabalik na sa normal at pantay na kalsada, muli mo na itong ibalik sa four speed sa pamamagitan ng pagpindot sa button ng isa pang beses hanggang sa mawala na ang ilaw sa cluster para muli mong magamit ang buong kakayanan ng transmission. Pero importante na malaman mo kung sa mga aling sitwasyon mo dapat itong i-off dahil meron ring masamang epekto ang maling paggamit ng overdrive gear katulad ng pagtow ng trailer at iba pang sasakyan at ang mga katulad ng mga sinabi kanina. Ang isa pang sitwasyon kung saan pwedeng gamitin ng overdrive off switch ay kapag sa mabilisang pag-overtake o yung katumbas ng pag-downshift ng isang beses sa manual para agad na tumaas ang R P M ng makina at magbigay ng malakas na hatak sa sasakyan.
Ito ang mas mabisang gawin kumpara sa tinatawag na pagpiga sa gas pedal para hintayin na kumagat ang overdrive. Kapag pinindot mo ito at nilagyan mo ng kaunting revolusyon ng makina, mas mararamdaman mo ang agad na response ng sasakyan para pabilisin ito. At matapos mo makapag-overtake o nalagpasan mo na ang sasakyan, pwede mo na ulit itong i-off para ang overdrive gear na ang sasalo at magpatuloy na pabilisin pa ang takbo. Kung hindi ka pa sanay sa paggamit nito, subukan mo muna ito sa maluwag na kalsada para malaman mo muna at pakiramdaman ang pagbabago sa takbo ng sasakyan kapag ginagawa ito. Ito ang mga bagay na dapat mong malaman tungkol sa gear selector ng automatic na sasakyan. Maliban sa mga letra na tinalakay natin dito sa video, marami pang uri nito na kasama sa mga sasakyan katulad ng S, C, M, at iba pa. Ang ibig sabihin ng S ay sports at ang C naman ay comfort. Ang ibang gear selector ay merong M para sa manual mode. Ito ang gagamitin mo kung gusto mong ilipat-lipat ang gears ng mano-mano katulad ng sa isang normal na manual transmission na sasakyan. Pwede mong gamitin ang mismong selector, pero meron rin mga sasakyan na merong tinatawag na paddle shifter na nakalagay sa likod ng manibela. Mag-comment lang kayo sa baba kung gusto nyong gawan ko rin ng hiwalay na video kung paano ang pag-drive gamit ang manual mode sa automatic na sasakyan. Kung sa tingin mo ay nakatulong at meron kang bagong natutunan sa video ito, huwag itong kalimutang i-like at i-share na rin sa mga kaibigan at kakilala na pwede ring matulungan ng video ito. Muli, ito ang inyong Pinoy Car Guy.